Hey guys, tinanggal natin ngayon yung ano, yung exhaust dito sa tagahigop ito ng ano, usok. Yan, tinanggal na namin, ito na siya. Yan. Ayan, i-check natin kasi meron dito mga ibon minsan. Ginagawa nilang ano, pugad. Ayun nga, may pugad oh. Check natin. Gulat ako ah. Yun, may egg. May egg siya. Isa. Pero bakit may ano siya, may, may ano siya, may letter?
Later.
Letter L, ayan oh boy.
Oo nga, no.
No, may letter siya. Ano natin.
Yeah.
So, kung makabuo tayo ng ano, itlog. Baka dito na tayo yumaman.
Pa-incubate mo.
Agoy, gino nabasag boy. Ayan. Ito wala.
Ba't ibang kulay tayo na yan?
Eh, ba't, ba't iba ibang kulay, no?
Saan yan?
Yung isa may, li may letter siya, boy.
Ibang kulay.
Ayan, oh. Ito naman, ito naman, ano.
Green. Ayan, green.
Ah, parang pipisa na to. No?
Hmm.
Parang pipisa na siya.
Anong ibon yun? Parang ano yun, yung ibon niya, ano?
Ayan, guys, nabasag. Pipisa na siya, eh. Grabe, oh, ang daming balahibo. Ano na, pati balahibo ng manok. Ang dami balahibo, oh. At, ang dami. Ang dami. Ginawa niya, ano. Tapos, ito siya, guys. Yung egg niya, yung isa may letter eh. Ay, no, may, yung isa din nabasag, may letter siya. Letter L. Loyal daw sa pag-ibig. Ay, charot. <laughs> Tangina niya. Ginawa na siyang ano, pugad ng ibon.
Abangan mo kung anong lalabas dito, ibon. Dami oh. Grabe, daming ano, pugad.
Galing din nila maghakot ng mga ano yan, ano.
Ang galing eh.
Dapat tiyagaan din nila mag
At pumapasok nila dito sa loob.
Dapat din nila maano.
Panday din pala sila eh. Contractor.
Babae lang gumagawa.
Ayun oh, dami oh. Alam mo lalaki ang kinukuha nila? Paano mabuhat nila yun?
Kaya, <laughs> maliliit lang yun, di ba?
Oh. Oh. Ah. Daming ano. Meron pa nga oh. Dami pa. Sa baba na lang bubuhanin ko. Ayun.
Wala lang.
Takip mo boy.
Ano?
Ito meron sa Saan dito?
Ah.
Kailangan pa ito doon. Saan ba? Huh? Dito sa ano din doon? Sa exhaust? Ito. Diyan ba yun? Hindi.
Hindi nga.
Guys, nag-ano kami ngayon? Kontrata. Joke lang. Ito. Ang aming aso na sabay. Sa alam kasi mga katutok ko. Dito kaya kailangan tanggalin ko eh. Ito kaso lang, mahirapan magtanggal eh. Hindi namin alam. Paano namin tanggalin yun. Pinagtangka na namin ni Christian, natatakot kami.
Para maluwag ka dyan eh.
Sakit lang ata ito eh.
Ha? Oo. Oo, umihi ka pa! Di puta! Pagkusit-sit agad to. Hampasin kita ngayon ng ano? Ano, Pfizer? Alam na. Tago. Ah, pero sitsitan agad.